Kahit maraming laman, nagbe-blink yung gasolina niya. Ngayon, adjust natin dito sa likod. Yan, dyan. Nagbe-blink. Pero marami siyang laman, idol. Titingnan natin kung tama sinabi ng driver na maraming laman pero nagbe-blink. Yan, mga idol. Sus, grabe dumi. Hmm? Grabe dumi. May basahan dyan.
Basahan.
Parang nabasalsal to sa pukpuk ah.
Hmm?
Nabusalsal sa pukpuk. Hmm?
Kaya mahirap magdala sa walang alam. Kasi gaya nga no.
Sa akin, sinilsil yan eh. Kinargahan pa naman, may kumuha kasi ako ng driver dati, pabili ko yan.
Hmm.
Kinargahan ng diesel.
Ay, hindi rin lahat.
Oo, oh, sinilsil. Wala.
Kaya ako bumababa ako sa ano eh, kasi yung mga ibang mga nagkakarga, mga baguhan.
Dapat ako inulit-ulit ko. Tapos, eh, na, ginawa na. Nangamoy ngayon ng
Tingnan natin kung maraming siyang laman.
Pinakarga ko nga yan.
Uy, wala. Walang pressure. Hindi mo na sumirit eh. Hindi mo na sumirit.
Pero yan, maliit at saka marami, talagang nabibili ko na. Kaya nga, eh, kung ayusin, eh, kunti na lang muna. Ngayon, kunti lang yan ngayon.
ay, hindi na gamit na.
Oo, oh, nagamit ko na kasi nga, paano ko dito, baka ititrain pa.
Uh,
At least, kunti lang. Wala.
Ah, kunti lang talaga. Kaya blink.
Dami yan.
Kunti lang. Tama, pundo lang to.
Pero ano bossing busalan, medyo talaga tagal na yan nagbiblink-blink. Kaya binibilang ko na lang sa ano, page.
Tingnan natin. Yan, testingin natin kung adjust muna natin. Yan, adjust natin. Ay, sira na. Naku, palitin. Palitin dito. three hundred to additional. Sira oh. Tabi-tabi na oh. Oh, dapat naka si stitch ang ganun. Yan oh. Para lalapat. Hindi nakuha to sa adjust. Palitan na to pinang buong ganito. Housing. Palitan buong housing.
Release talaga.
Oh. Dapat ganun sa forma oh. Para lalapat yung pinya sa loob. Eh kaso tingnan mo. Mm, pag
Kaya picture natin eh.
kaya wala siyang ano dito. Kasi ito mo, tumabingi na oh. Mm. Ito mo. Pag tinusok ko siya oh. Dapat nakalapat siyang ganun forma. Ngayon, nakaangat na siya. May problema itong housing.
Ayan mga ka-idol, ibabalik na natin. Pinalitan na natin ng ano niya, yung clip ng floater. Yan, binabalik na natin. Oh. Yan, sira yung floater niya, yung clip. Yan, pinalitan natin yung clip ng floater. Yan, yun ang sira sa loob mismo yun. Yan, yung pin niya hindi nagasgasan, ibig sabihin hindi siya lumapat yan. Ibabalik na natin sa housing ng fuel pump. Yan, tapos ititesting natin mga ka-idol yun. I-adjust natin, manu-manuhin muna natin pag-adjust. Yan, ibinalik ko muna yung socket. Yan, i-check natin ko para lumapat yun. Yan, testing natin mga idol. Yan, i-on natin susi. Yun, may mag-o-on sa loob. Yan, tapos isalpak natin yung um, socket ng fuel pump. Yan, tapos i-adjust natin. Yan, i-adjust natin. Yan, i-ataas, itaas natin. Yan, ilagay natin sa ano. Yan, titingnan natin ito, ipakita ko sa inyo mga ka-idol. Oh, yan. So may nag-on na dito doon sa ano, doon sa panel dashboard niya. Yan. Yun, yung panel dashboard niya. Yan, marami ng laman. Tumaas na. Yan, ilagay natin sa full tank. Yan, ilagay natin sa full tank, itaas natin. Kabigin lang natin, tapos titingnan ulit natin sa panel dashboard kung aangat siya ng full tank. Yan, titingnan natin mga ka-idol. Yun, oh. Yun, oh. Yun. Yan na, full tank. Yan. Kita mo mga ka-idol, full tank niya. Yun, oh. Ba, titingnan natin, ibaba ulit natin para makita natin kung mag-i-empty. Yun, eh, titingnan natin, oh, naka-empty na siya. Yan, titingnan natin kung mag-i-empty din siya. Yan, titingnan natin mga ka-idol. Yun, oh. Bumababa na siya, idol. Nasa uh, limang bar na. Apat na bar na. Oh, tatlong bar. Dalawang bar. Yun. Magbi-blink na siya ngayon. Okay. Magbi-blink na siya, dalawang bar. Oh, yun. Blink. Okay, nagbi-blink na siya mga ka-idol. Yun, oh. Yun, ibig sabihin goods na siya. Yun, ibabalik na natin. Isasalpak na natin siya kasi okay na, lapat na siya. Oh. Yung pinaka-floater clip niya ay may alog niyan. Ibabalik na natin, idol. Oh. Yun, higpitan na natin. Yan, hindi natin pinakita na pagsalpak. Yun, paghigpit na lang pakita natin, idol. Yun, higpit na yan. Na gamit natin yung ratchet. Yun, gamitan ng power handle para hindi mangangamoy. Higpit na mabuti. Yan. Yun, oh. Yung higpit na mabuti mga idol, oh. Yan. Dahil nahigpitan na, ibalik na natin yung mga hose. Yung sa breather hose, dalawa. Yan, oh. Balik na natin. Tapos, ilagay natin yung gas. Yan, yung hose ng gas. Ayan, ilagay natin yung clip para hindi siya matanggal. Magkamangangamoy yan pag uh, natanggal yung pinaka-gas ano niya, hose. Yan, ilagay natin yung clip na plastic na kulay dilaw. Yan, ilagay na natin. Tapos ibabalik na natin. Ilagay natin yung socket. Yan, oh.
Okay na yun mga idol. Yan, oh. Yun, ilagay na. Yun, siyempre, eh, babalik na natin yung upuan. Ngayon, dahil nakaano yan idol, eh, konti lang laman niya, empty pa rin yan. Kaya kargahan ng gasolina yan, doon natin makikita pag gumagana na. Okay na mga idol. Yan, yun, empty pa rin siya. Kasi nga, walang laman. Pinaka, ano lang yung laman yan, ah, pundo. Kibali pundo na lang yan. Kasi nakita na yung bakal sa loob. Yung ga, tangki niya, walang na laman. Okay. Okay na mga ka-idol. Yan, yun mga ka-idol. Oh. Okay, maraming salamat mga ka-idol.